Ang aking napili ay cellphone kagaya nitong hawak ko po. Dahil maraming gumagamit nito noon at sa ngayon. Ang cellphone ay naimbento noong 1981. Ang cellphone noon ay di keypad pa, kagaya nitong hawak ko po. At hindi pa touchscreen sa ngayon, kasalukuyang panahon. Ang magandang kapaki-pakinabang ng cellphone sa atin ay ang madaling pakikipagkomunikasyon. Ginagamit sa pag-text o pagtawag sa taong gusto mo kausapin na nasa malayong lugar para mapadali ang pakikipagkomunikasyon sa gusto mong makausap. At ang cellphone noon ay napakalaking tulong sa lahat ng tao na malayo sa kanilang pamilya para makausap at makatext nila ito ng madali. Dahil ang pakikipag-ugnayan natin noon nang wala pa ang cellphone na ito ay pagsusulat sa papel at dinadala sa field office para makarating sa gusto natin pagsabihan ng sulat sa kausap natin na malayo sa atin. Ang cellphone bawat taon ay nagbabago at mas gumaganda. Ang cellphone noon dati ay di keypad kagaya nito. Natin ngayon ay touchscreen na, kagaya po nito. Mas napapadali na natin ang makausap ang gusto natin makausap. At dati ay text at tawag lang ang pwede natin magawa, kagaya nito. Ngayon, pwede na natin makita pa ang kausap natin sa cellphone. At ang pagbago ng cellphone sa panahon ngayon, hindi tayo masyado nahihirapan. Dahil sabi sa subject na pagbasa at pagsulat, ang napaka-active na participant ay siya ay may taglay ng dating kaalaman o prior knowledge. Dahil meron na tayong kaalaman noon pa sa lumang cellphone natin, kaya di na tayo masyadong mahirapan pang aralin ang pag-usbong ng mga makabagong cellphone kagaya nito sa panahon ngayon. Kaya napakalaking kapaki-pakinabang na idudulot ng cellphone sa bawat tao. Kagaya ko po. Ginagamit ko ang cellphone ko para sa online class ko sa pag-aaral ng subject na pagbasa at pagsulat. At napadali ang aking pakikipagkomunikasyon ko sa aking mga guro. Noon, hindi ko pwede makita ang grades ko. Ngayon, pwede ko na rin makita ang mga grades ko sa cellphone ngayon. Kaya malaki ang naidudulot na halaga ng cellphone sa bawat isa. Kaya magandang dulot ng cellphone na ito, napapadali ang komunikasyon sa panahon ngayon, hindi kagaya noon, hirap tayo sa pakikipag-ugnayan at pakikipagkomunikasyon sa bawat isa sa atin.